Hmm. Ano kasal? La, la. Papakahirap pa ako dito. Puso ko ito. Pang-tira. Ayos ba?
Hmm.
Ay. Kaya itong magsalita. Joke lang. Okay. Tiyaga.
Documentation.
Pilihan tayo. <laughs> Sardinas yun. Tapos, one year. Joke lang. Joke lang. Alam mo. Paano lang. Ayun to. Ito. Yan o. Panalo yung baboy natin ito. Puro mami. Kakain siya ng puro mami. Bibilan natin ng baka para sa pagkain ng baboy natin. Oh, putang ina mo. Ito, pakwan. Kain ng pakwan yung mga kwan natin. Laga natin. Baboy. Okay. Yun na. Pauwi na po kami mga boss. Punong-puno po yung kolong-kolong namin mga boss. Ang saya po namin. Ah. So yun nga po mga boss. Galing na naman kami ng lumang palengke at saka bagong palengke. Ah, good news, so hindi na ako gumagamit ng gluta. Mapdi po sa balat yung glutathione. Kaya nag-sekreto ko ngayon ano, Sunbed ko. Yung payo ng pinsan ko, maghilamos lang daw ako ng tatlong Sunbed light sa hapon. Yun. Kaya ano, yun po yung sekreto ko kaya hindi ako umiitim. Ang init po, sobrang init. Ang hapdi sa balat. Kung i-convert nyo mo sa value ng feeds to, ba, nasa ano rin ho to? Amount of seven hundred or eight hundred pesos po kung i-convert mo sa value ng feeds to, sa halaga ng feeds, oh. Ito, eh, pakita mo yung mga nakuha ng saging po, repolyo, labanos, pakwan. Ito, pakita mo, may mga pakwan pa kami. Ito, pakwan. Kangkong. Pwede, may pa, yung iba nga ho dyan, pwede pa sa tao eh.